Sige, Bjorn, banate, Bjorn. Sige, mo.
Yeah,
Hayaan mo lang yan. Basta go yung bara, okay? Yan, Diyos ko, ang dami mga inday. Wagas! O M G! Uy, Christmas, yun po.
we have here.
Lim na po do, rim.
We have toys here.
You should have toys there. Okay. Jättebra, gubben. Oh, daghana. Uy, hindi ko na maintindihan. Sobrang dami. Hala, baka magalit naman to sila na. Eh, pinagtatapon ng ano, oh. Mga inday. Pwede bang ano?
Me.
Ha? Sige, dyan. Ilagay mo dyan. Mother. Vill du ha den?
Ja, det är våran hög där.
Yes, yeah. Ah.
Oh,
Ito pang Christmas. Ito yan. Oh, ang dami. Diyos ko lang, buti na lang, nag-ano tayo. Baka makakuha tayo dito ng gold. Baka may gold. Barbie! Hawakan yan. Ito na. Mga na dyan natin. Mga na. Mga na. Mga na, uy. Galing ni Bjorn na. May binitbit na si Bjorn. Ako. Damit mo. Damit mo natin. Ito, may balot pa. Ayun yung natin sa gilid, oh.
Wow!
Ito, maganda. Lagay natin ito, Bjorn.
Ha?
Sa'yo to? Akin yan.
Palagay mo nga itong motor. Padala ko yan sa Pinas.
Uy! Uy, Bjorn, ah!
Uy! Padala ko yan sa ano ko.
Hawak mo na kay Bjorn. Hawak lang, oh. Wow, okay.
It's a pirate.
Kaiwan mo kasi dito. Kumuha tayo. Wala na. Kaya, uy, baka may mga gold dito.
Here you are.
Ay, ang cute. Ano yan? Aba? Parang, ay, wag na. Yun. Uy, gusto niya ate Lynn. Eh? Tako natin dito, Bit, para maglinis na. Tako natin. Para mag-manig. Wala, wala ko itong ano. Wala. Ay, putang ina. Uy, sige, lagyan mo dito. Sige pa. Akin itong gigi.
Natin mag-graduate.
Charcoal.
Tapon. Ay, ano yung vacuum? Ay, ay, blower!
Buo ba lang?
Blower na buhok. Yan. Blower na buhok.
O, di wag ka akin na. Oo, oh, alam ko. Paborito mo yung green.
Green is my life. Grabe sa mga alkal. Oh, ay, bato.
Grabe.
Bato, oy.
Tapos,
Iko. Kulugis. Iko, iko, ba na?
Sharing, sharing.
Sharing is caring. Wow! What is that?
Uy, thirty-eight!
Mama!
Alam mo.
thirty-six. What is that, darling?
I love it!
What is that?
Wow!
A box.
Yes, yes. Maganda kasi ito, maganda.
Boy.
So, ito. Tapon natin ito, yan.
You don't have a bag.
Yeah. Okay. Dami na nakuha natin. Dami na nakuha, oh. Ipasok ko dito. Ano ba yun? Ito yung madalas ko sa kapipinta dito.
Mama, you have a bag or
Yan.
Mm-mm.
something.
Ayun, tignan mo, ibang lugar yan sila.
Mom is here.
Ah, kami ingay.
Mama, here.
Ay.
But I can wear it.
Itapon na natin.
I will
Kasi kailangan ko
Wow, this.
Ano din?
Mama, Mama, I want to wear this in this Disneyland
Go.
Yun.
next time.
Come.
Ate ko, kumuha ka doon natin magpipit kaya kumuha ka doon.
Yarn.
Dali.
Nakaharang siya.
Ate Beb.
Savior.
Yan na.
Nakaharang siya.
Hindi, pwede, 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 pwede ka makuha.
Parang ayaw
Gawin mo. There. Yan na, there.
Yarn, why is put that there?
Yan na, there, yan na.
Why
Kaya,
Yarn? Yarn, put that there.
Ano? Wait lang ano. Gusto ko yung isang
yung alin?
Put that yarn.
Yung? Ano po yan? Yan, yan. Ay, hindi yan. Tapon na yan.
Dapat kanina pa tayo
Yan, yan na, yan na.
Dapat kanina pa tayo eh.
Oo.
Dapat sinabi mo kanina.
Mm-mm.
It's a little funny. It's a wiggly.
Kumuha ka dyan natin.
Hindi,
Uy, ang dami na. Tapos, nagtatapon sila. Ayan din.
Ano girlfriend niya?
Mama, don't throw that.
Uy, okay.
Ay, mga inday, tingnan naman ninyo. Sobrang dami. Oh, tingnan nyo. Oh, tingnan nyo. My goodness. Ano pa ba ito? Tingnan mo paano ko ito bit-bitin.
Oh, Bobby.
Ay, Diyos ko Lord. Follow, like, and share. Wow, grabe. Ano ba itong kay Biel? Hmm.
May bago na naman nakalagayan ng
May ano pa. Ang galing. <laughs> Oh, hang blower.
yan na. Ano?
Oh, damit. Hindi ka na damit. Maganda pa. Mga tinanggal namin ito sa ano kanina. Sa mga silupin. Ito oh. Ito. Nahirapan pa ako nito. Ang ganda-ganda ng tela oh. Hmm.
Ganda.
Grabe. Ito pa. Ito, bit ay, bedsheet pala to, Bill.
What?
Ito oh. Bedsheet pala to.
Yung violet? Oh, ang ganda. Mm-hmm. Yung purple. Gusto ko yung kulay.
Purple siya. Ang ganda. Ang bango oh. Ano ba? Bagong laba.
Mm-mm.
<laughs> Bagong laba.
Shit. Hindi to kailangan. Kailangan itong tapon. Tatapon na ba to?
Ang alin yan? Oo, oh, mo dyan. Okay. Ay, mga inday. Ito oh. Ito, ito saka. Ito, hinahanap ko talaga, Bill. Oh, kasi sinaunang panahon pinaglagyan ito, Bill.
Yung.
Tapos ito, oh. Tapos masari. Kaso yung pag-agaw sa akin ni Amara, nalaglag yung isa. Kaya ang hinahanap ko saan na? Oh.
Mm.
Baka nga naman ano ito, di ba?
Ate.
Mga inday, tingnan niyo, oh. Magaya niyo, oh. Fuck. Pwede pang gawin kwint, ano, pwede pang...
Ay, Ate Beb, sorry. Natapon.
Ay, asin mo lang yan. Hmm. Oh, pwede pa siyang gawin ano, oh. Uh, pindang. Sana all. Tanggalin mo siya last yan.
Ay, putang ina. Ang baho.
Ay, ano? Oh, ito na yung ano.
Burikito.
Murit, ano to? Oh. Ah, ano, hindi ko alam kung ano to. Sino man nagkuha nito? Mga pang dancing-dancing man ito. Ay, pag magkaruling sa atin. Oh, ayan oh. Pag magkaruling. Ang dami ko nito sa balkon pa, mga inday. Lagay ko na sa balkon. Grabe. Saka na yun. Hala, oh, mga <laughs> bagong. Kasi nilagay siya sa plastic lahat. Pinagtanggal namin. Oh, ito, ang kwantis. Kailangan natin to. Oh, uy, tinig mo ah. Ang ganda. Ang ganda ng tatak.
Hmm.
Uy, uy. Ayan, mga inday. Meron na tayong ano. Uy, kasi, ay, nabutas man, Bill. May butas.
Yung.
Ay, hindi, ano. Butas ba? Ay, hindi. Ay, butas nga siya, Bill. Sa sobrang katago, oh, sayang. Bago pa naman sana.
Ay, ano yung isa nito? Huwag ko mabasag. Ay, ang ganda pa naman ang sili.
Ito, oh, pang baunan ko. Lagayan ng baunan, oh, baon.
Ano to? Eh, ano mo tapon?
Hmm, tatapon, butas yan. Ito, lagayan ko ng baunan, ha.
Hindi naman.
Akin na lang to. Kaya maglagay ako ng mga baunan ko. Ito, stocking.
Kikita ba ako dyan?
Hindi. Stocking siya. Akin na lang yan kay mga stocking. Kay ano. Tawag nito. Warm dito sa amin. O, ito, oh. Ay, ito, baby. Sabi, sabi, si ito, baby. Pang baby. Bigyan na lang natin ito sa baby. Oh, oh. Tingnan mo, hindi pa ginamit to. Andito pa yung ano niya. Oh, Bill, oh.
Ayoko makita ko dyan.
Oh, hindi ah.
Anong gagawin dyan, Bill?
Sa baby.
Ayoko.
Ito pa, oh, balot niya, oh.
Ayoko, ayoko.
Bago siya.
Wala ang ganis Pinas. Mainit yan.
Bigay natin doon sa tiga ano. Maraming magkagusto nito. Ayan. Oh, meron pa pala ito. Uy, isa pa pala. Ay, ito pang, ito na lang. Kay Brandon na lang ito. Yan lang pang kunin ko. Kay grabe. Ito oh, tingnan niyo mga inday. Di ba may nakita ko sa yung ganito ba? Akin na lang.
Isa.
Ganito.
Hindi, ini ano ko rin yun.
Ha?
Yung pera? Hindi, inaano ko rin yung koleksyon.
Oo, ganito lang. Isang piraso lang.
Ay, hindi. Sorry, dalawa lang naman yun.
Dalawa lang ba yun? Ano siya? Tingnan mo. Kasi ano siya mga inday? U S dollar. <laughs> U S dollar. Sino ba nakalagay dito siya? O, yan. Ilagay natin dito. O, yan, oh. Ang cute. Tapos ito, oh.
Oh, maestro.
Uy! Kaya pala mabigat. May Coca-Cola. Na ano, souvenir lang ito. Baka naman, Coca-Cola. Baso yan ha, baso. Ito pa. Uy, ang ganda itong iba. Uy, damit. Ay, ang ganda nito. Tingnan nyo, oh. Bago pa talaga. Ay, pantulog.
<laughs> Nakikita ako.
Uy, dito pantulog, oh. Oh, akin na lang to. Kay taglamig ngayon dito. Ayan. Dito na lang yan. O, tingnan mga inday, ang ganda. May pantulog na tayo. O, ito. Ay, Bill, oh, picture frame. Bigay mo, iyan mo kay Amara. Kay hilig yung mag-picture picture dalawa. Ito, perfume. Perfume siya, Lily ang tatak.
Ay, naku.
Lily ba? Bago siya ba? Ay, ang tapang. Parang Muslim man ang may-ari nito. No? Ayan, pamigay natin to. Ang ganda. Ayan, Lily. Dito yan to sa mga ecologis. Ito. Tapos, ito, wallet to. Tinanggal ko talaga to, Bill. Kasi tinanggal mo, Bill, oh.
Ito yung hindi ko alam.
Anong ginawa mo?
Hindi, nakaputol siya.
Ay, ipatuna mo to, Bill. Oo, kasi tinan mo, Bill. Tinan nyo, oh, leader na leader siya. Grabe. Ayan, kinuha ko talaga siya as in, sobra. Kasi ang ganda-ganda <laughs> talaga niya. Ayan. Oh, di ba? May pamigay na tayo mga inday, oh. Wala kang masabi dito talaga, oh.
Hindi naman nakalagay.
Ito yung mga pang ano mga inday, sapin-sapin. Nanguha ko na. Kasi magapista dito. Ay, maga ano, magapasko. Aray ko. Ayan. Mga bago pa. Mga sapin-sapin mga inday. Dalawa. Tatlo. Mga bago pa, tingnan nyo naman, oh. <laughs> Mga tatak-tatak pa. Bella. Oh, hataray ng mga taray. Oh, ito ano to? Hmm, ano to? Grabe naman to si Bjorn. Dala ko kasi si Bjorn. Ayan, mga pearl. Oh, merong mga gold si Inday Babes.
Super, itapo na to.
Ayan, oh, ang ganda. Pang fashion show. Pang fashion. Buti na lang yung babae umalis na. Kaya kung hindi, nabigay.
Marami silang nakuha, no?
Grabe, ang dami-dami na nakuha doon pagdating namin. Ang dami na nila. Oh, ang ganda. Fuck, ganon. Leader din siya, leader. Ito, leader to siya. Tapos, ang cute. Ito, kailangan ko to. Ayan, mga inday, ang ganda. Kandila siya. Nung bago talaga siya. Wala pang singko. Tinatanggalan na namin ng, ano. Ito sa bilog, dito ko nilagay din. Ito yung laman, Bill, oh. Saan yung katerno? Ito siya. Yung katerno niya yung hikaw, and Inday Bill. Tingnan mo to. Oh, ito, oh, aray ko.
Nakuha mo na yung katerno?
Oo, yung, yung hikaw lang. Pero yung ano, yung isang terno nito, wala. Tingnan mo to. Hugasan ko to, Bill, promise. Naka.
Silver?
Yung, hindi ba, pinakita ni ate?
Patingin nga.
Hmm. Hindi ko kasi makita yung ano. Ikaw, di ba, malinaw ang mata mo. Aray ko, ito pa. Ah, ito na yung ano ni ate. Bill, sabihin mo si ate Bill. Ito yan, oh. Bill, ito. Yung dala-dala niya. Na pang ano, ito. Bigay mo to sa kanya. Ayan, yung sa Christmas light. Tina tinabi ko.
Tapos ito pa, Bill, oh, tingnan mo, Bill. Isa na lang natira, Bill. Oh, tingnan mo ang gaganda, mga mga inday, oh.
Ano to yung ano? Hindi ba to sira?
Ha?
Hindi ba to sira?
Hindi, ay, kasi nilagay dyan. Hindi, ay, sira. Tingnan mo, oh, sa gold. Ang ganda ng ano, oh, ko. Ang ganda ng mga ano. Tapos nag-iisa lang siya, mga inday, kasi pagdating ko namin doon, ang dami ng mga nag, ano, ang dami nag-ukay-ukay. Sus ko, ang dami.
Ate Bibs, wala to.
Ha?
Wala.
Tingnan mo to, girl. Ayan, tingnan mo, girl, oh.
No?
Ay, perla siguro ito siya, paka-perla.
Ano siya?
Maganda ito, Bill, promise. Nilagay natin siya dito. Terno-terno siya, mga inday, no? Ayan.
Yes, tuloy.
Na ano ka? Dito ko siya ilagay. So, ito ilagay ko siya dito sa kabila. Madilim kasi, mga inday. Tapon na natin to. Ganda na pinaglagyan niya, oh. Mm. Sa mga inday, ito yung next. Tignan naman ninyo, oh. Grabe, mga kurtina ito, mga inday. Tignan ninyo. Oh. Talagang tinupi pa, mga inday.
Vänta,
Alam na. Alam na. Yan, handa-handa na yung may mga ano dyan. So, lahat na magkuha ng buds, mag-member sa buds. Green Bud at saka sa YouTube channel. Ito, mga inday. Dali. Sabay char. <laughs> Kawawa naman yung aking bahay doon. Ito belt, kailangan ko to. Yan, yan. Ito belt pa. Meron ako dati nito belt. Kanino ko ba? Ah, hindi ko alam kung kanino ko na, sino naka ano yan.
Binigay ko ngayon sa'yo.
Ito mga kortina. May ano ko dyan, Bill, oh. Tabang nito.
Jag ser inga.
Kasi may kortina ako doon sa amin na ano.
Jag ser inga Jag kan inte
Ayan. Ayan.
Dalawa ata yan ah.
Mm-mm, dito yata isa. Ayan. Ayan, oh. Tingnan naman ninyo, oh. Grabe, mga nakatupi pa yung mga kortina. Ang kakapal. Kortina lang, hindi ka na mag, hindi ka na lugi. Ito pa, oh.
Yan yung partner.
De försöker komma hit nu.
Mm-mm, ito yung partner niya. Ito yung tali.
Uh, iron grejer för att jobba med.
Dalawa din. Ito, pamigay na yung damit. Ito, kinuha ko to. Kasi alam mo, Bill, pag sinuot mo to siya, Bill, kasi bago to siya, inilagay lang sa plastic, no? Ayan, no, pag, ayan, Bill, oh, yung para ma-shining ba siya, Bill?
Mm.
Matibay ito siya. Kamayin mo lang paglaba.
Baka mapanis.
Hmm, baka mapanis ba? Ang ganda, pag sexy, oh.
Small.
Fuck, ganun. Hmm.
Ingenting.
Ito pa, oh. Tingnan nyo, oh, mga nakatupi lahat, oh. Uy, nako. Ito ba yan?
Ingay ka daw.
Pinaghirapan namin inakyat. Oh, ito pa, oh. Wow, uy.
Sino nakakuha ng headset?
May dalawa. Si, ano, si, oh.
Si ate?
Ay, ito pang lamesa, Bill, oh, pang, pang Christmas natin, Bill. Ay, hindi pwede. Ay.
Akin na lang kung kasya yan sa bahay.
Saan ito?
Oo, sa table namin.
Paano naman table ko doon?
Saan?
Sa Pilipinas. O, sa'yo na, sige na. Ito, Bill, oh, meron pa, Bill, oh. Oh, di ba? Totoo ito, Bill.
Oh, binigay ko nga yan sa'yo, gold, sabi mo.
Hindi, ano ito? Yung totoong hayop.
Anong gagawin ko dyan?
Ipipin mo siya, ganyan, oh.
Ay, nakikita ko.
Ha? Kaarte mo naman, Bill, uy. <laughs> Nakikita.
<laughs> Matagal na.
Oh, ayan, oh.
Nasnis-nis na nga ako eh.
Ha?
Nasnis na ako.
Nais-is ka na. Ayan, oh. Wow, hindi ko na ito lalabahan kasi laban na.
Na-allergy na ako.
Mabango siya, Inday.
Na-allergy na ako. Yung ilong ko.
Ayan.
But.
Meron pa isa doon.
Ayan, dalawa.
Uy, dalawa nga to. Okay, bro mga gods. Sino mga kuha ng buds dyan? Alam na.
Nalalagay ko yan yung sa table doon sa ano, yung nilalagyan ko ng T V. Kwarto.
Mm-mm.
Kay yung, di, yung dilaw ko, inano ni Amara.
Maganda sa mata yan. Kunin ko muna yung isa. So, ito na yung last.
Sarado mo na lang kayo.
Ay.
Sarado mo na lang yun, oh.
Yung alin? Oh, tingnan mo, oh. Oh, ang ganda nito po. Mm.
Ayan ba yung nilagay ko sa ano mo?
Ang ganda.
Kanina?
Tingnan ko daw.
Kanino?
Naligo ako. Ako din, naligo ako kanina. Ang ganda talaga nito, promise. Sa medyo tabi-tabi dyan. Mm. Ito, lagay natin din sa, dyan sa lamisa ko. Ito, kasya.
Ako nakabili na ako ng pula na table.
Ay! Ang tingnan naman ninyo. Sobrang dami. Oh, tingnan nyo, oh. Tingnan nyo. My goodness. Ano pa ba ito? Tingnan mo paano ko ito bit-bitin.
Oh, Toby.
Ay, Diyos ko, Lord. Follow, like, and share.